Luto na tayo ng pusit mga idol. Pakuluan lang natin yung pusit ng 2 minutes.
2,000 years later.
Manalangin tayo.
Okay na to. Tatabi muna natin to guys.
Ama ng kapangyarihan, niloob mong mundo sa pagkabuhay ng anak na Panginoon namin Hesu Kristo, alaala kay Maria Birhen, Ina ng Diyos, ipagkaloob mong makamtan namin ang galak ng buhay hindi matatapos.
Ating pusit.
Iniluhod namin ito sa pamamagitan ni Hesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ngayon,
Bawang.
Nice.
Kaya natin. Oyster sauce mga idol. Tomato paste. Ayan. Halukay. Asin mga idol. At asukal. Halukay. Lalagay na po natin yung ating pusit na pinaboil natin kanina mga idol.
Oh my God! Wow!
Ayan. Sus, kalami na naman to mga idols. Pamintang durog. Halukay. Yummy na naman to mga idols. Siling green mga idol.
Oh my God! Wow!
Halukay.
Oh my God!
Siling pula.
Oh my God!
Halukay. Mga idol. Onion rings mga idol.
Oh my God!
Ayan, yummy na to.
Wow! Oh my God!
Ayan, shoutout po sa mga bagong followers dyan, sa mga bagong subscribers po mga idol. May comment naman po kung saan po nakarating yung ating video para mai-shoutout po natin kung taga saan po kayo. Ayan. Okay, luto na po yung ating pusit mga kahalukay. Ayan na. Ayan na.
Oh my God!
Yung pusit natin mga idol.
Wow! Oh my God!
Luto na. Ang kalami.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.